Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating pag-uusapan mga kapatid, kapag nakaramdam ka ng sobrang galit. Now, na-experience mo na ba ito mga kapatid, na yung naiinis ka at uh, yung galit mo di mo makontrol, nakapagsalita ng hindi maganda at nagiging masama ang loob mo? Kapag nakaramdam ka ng sobrang galit, basahin mo agad yung Santiago one nineteen twenty at unawain ang mensahe ng Diyos mula sa talatang ito para mayroon po tayong reminder sa ating mga sarili. Sinasabi po dito sa Santiago one nineteen hanggang twenty, Mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita at huwag agad magagalit. Dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Now, ano ang mensahe ng Diyos na dapat nating matutunan ngayon mula sa mga talatang ating nabasa? Ang number one po na God's message, taasan pa ang pasensya. Now, alam nyo po mga kapatid, hindi naman talaga maiwasang magalit. Pero kung nakapasok ka sa galit, isipin mong may exit din ito. Tulad halimbawa ng sunog, nandoon ka sa loob ng bahay or building na nasusunog. Kung alam mong may exit, di umalis ka na dyan para hindi ka masunog, hindi ka madamay. Ganon din po mga kapatid sa galit. Alam po natin na mayroon tayong galit. Pero sana wag po tayong magpasunog sa galit. Wag po tayong magpalamon sa galit. Bagkus ay umexit, umiwas po tayo. Ang liwanag po ng sinabi ng talata, sabi sa verse nineteen, Mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita, at huwag agad magagalit. So ibig sabihin, huwag nang patulan, tumahimik na lang kung maaari. Umiwas, umalis, kumalma, uh, maghanap ng lugar na marirelax ka, marefresh ka. At siyempre, manalangin sa ating Panginoon na pakalmahin ka. Number two, na God's message, isipin mong may mensahe ang Diyos kung paano kontrolin ang galit. Muli, basahin natin ang verse nineteen. Mga kapatid kong minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pagsasalita, at huwag agad magagalit. Yung salitang dahan-dahan sa pagsasalita at yung salitang huwag agad magagalit ay isang mensahe po ito mga kapatid ng pagpipigil o pagkontrol sa emosyon.
Isaalang-alang po natin yung message ng Panginoon sa atin. Number three na message ng ating Panginoon, isipin mong ang galit ay hindi makakatulong upang tayo ay maging kalugod-lugod sa Diyos. Sa verse twenty, dahil ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao ay maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Pag-isipan itong mabuti. Kahit anong kakapray po natin, anong kakasamba natin, kakabasa ng Bible, kakapost sa social media, kung pinaghaharian pa rin tayo mga kapatid ng galit, ang Bible po ay nagsasabi na ang galit ay hindi nakakatulong upang ang tao'y maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya iwasan po natin yung mga bagay na ito upang tayo ay maging kalugod-lugod sa Diyos. Huwag pong pagharian ng buong galit, hinanakit ang ating buong buhay. Number four, na God's message, isipin mong mas nalulugod ang Diyos sa pagmamahal kaysa pamahayan tayo ng galit. Maraming utos ang Diyos tungkol sa pagmamahal. Tulad ng magmahalan kayo, magpatawaran kayo, diba? Magtulungan kayo, magkaisa kayo, magbigayan kayo. Dito, mas nalulugod ang Diyos mga kapatid kaysa puro na lang po tayo galit o pagre-rebelde ang bukang bibig natin. Number five na God's message, isipin mong may utos ang Diyos na dapat alisin ang galit sa buhay natin. Kung naniniwala ka sa Diyos, kung may takot at paggalang tayo sa Diyos, kung tanggap mong siya yung lumikha at nagbigay ng buhay, at kung naniniwala ka na mas mapapabuti ang buhay mo sa Kanya, uh, susundin natin ang Kanyang utos na alisin ang galit sa buhay natin o sa buhay mo. I-consider po natin yung Efeso four, thirty-one hanggang thirty-two. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo at maawain. Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Now mga kapatid, yung ating application ngayon, una po, magpakumbaba at magpatawad. Mas mabuting magpakumbaba na lang at mag-release po ng pagpapatawad para hindi na lumala ang sitwasyon. Number two, huwag tayong magkimkim ng sama ng loob. Kasi minsan pag walang peace of mind, nakakasira din po sa isip o kalooban. Kaya mas magandang mayroon po tayong peace of mind, nakakatulog po tayo ng maganda. Number three, sikaping lumago sa salita ng Diyos para mas lalo tayong mabago. Alam nyo, hindi naman talaga natin kayang baguhin ang ating sarili. At depende rin ito sa maturity. Kung nagmamatured po tayo, unti-unting makokontrol. Lalo na po kung tayo po ay nagmamatured sa salita ng Diyos, ang salita ng Diyos laging nagpapaalala sa atin. Number four, huwag magmatigasan sa mga utos ng Diyos. Tanggapin at ipamuhay kung ano ang kalugod-lugod sa Diyos. Piliin natin kung ano yung mga bagay na magdulot ng kalugod-lugod sa Diyos.
Mga positibong bagay, mga gawang may kabuluhan, pag-iisip na may kabuluhan, di ba? Isipin natin kung ano yung makakabuti, ano yung acceptable, makapagbigay kaluguran sa Diyos. Di ba? Ang sabi ng Biblia, yung galit daw ay hindi makakatulong upang maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kaya, mas mabuting huwag magmatigasan sa Diyos. Tanggapin at ipamuhay, sundin kung ano ang payo ng Diyos sa atin. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood at pakikinig. At sa muli, magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.